Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the Hashtag with Lan channel. Welcome and welcome back to our channel. If you are not yet subscribed to our channel, this is really the perfect time to do it um, so that you can be a part of our growing family. We are now officially seven thousand five hundred seventy-four subscribers. Thank you so much and God bless you all. So keep on subscribing, keep on sharing, and keep on helping this channel. Thank you so much, guys. Okay, so ang ano po natin natin, pag-usapan po natin ngayon ay si Pangulong Bongbong Marcos ay nanawagan po, no? Nanawagan po ng pagkakaisa dahil sa kanyang paniwala ay uhaw pa rin ang Pilipino, ang ating mga kababayan sa pagkakaisa. Ang sabi niya, uhaw pa rin ang mga tao para sa pagkakaisa. Matatandaan po natin noong nakaraang eleksyon, ito po ang panguna-, pangunahing adhikain ng Uniteam, ang pagkakaisa. Tingin po natin, nanalo po sila si Pangulong Bongbong Marcos at saka si pangalawang Pangulong, uh, Sara Duterte dahil sa plataporma ng pagkakaisa. Kaya nga po, ang sabi nila, from north to south, eh, yung adhikain din nila, no? Marcos at Duterte ay nagkaisa, bakit hindi tayo magkaisa? Kaya po nanalo sila, no? Kaya po kahapon ay talaga namang, uh, pinangunahan niya ang panunumpa ng mga bagong miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas, again, no? Para, uh, ang sabi niya, mag-coalesce or magkaroon ng grand coalition with different political parties. Okay? Ang Partido Federal ng Pilipinas ay ang isang partido na talagang nagdala kay Pangulong Bongbong Marcos, no? At kay, um, at kay Sara Duterte noong nakaraang eleksyon. Ngunit yung mga officers po noon, no? Si Lanchon ay wala na po dyan at ang mga ibang officers po ay wala na sa Partido Federal ng Pilipinas. Actually, si, uh, dating Executive Secretary, no, um, Rodriguez, no? Um, Rodriguez ay talaga namang nawala na rin dyan, no? Naging kalaban na rin ng, uh, Bongbong Marcos. Ngunit sa paniwala ni, um, Vic Rodriguez ay talaga namang nanalo si Bongbong Marcos pagdating sa halalan noong twenty twenty-two. Dahil sabi niya, trinabaho daw niya ito, no? Ang sabi pa ni Pangulong Bongbong Marcos sa, um, sa panunumpa ng mga bagong miyembro ay uhaw pa rin ang tao para sa pagkakaisa. Talagang sa kanyang palagay, sa kanyang paniwala, hanggang ngayon, ang tayo, ang tao ayaw na nila nag-aaway. Tama din naman yun. Ayaw na nila ang nag-aaway. Ayaw na nila ang walang nangyayari dahil puro politika na lang ang pinaglalaban. Puro ganon ang aking nararamdaman mula, mula noong Mayo noong twenty twenty-two at ay para sa akin, maliwanag na maliwanag yan. Nako, ang masasabi ko dyan, magiging maliwanag yan kung majority of their members, no, natatakbo sa Senado, sa Kongreso, at sa governorship ay kayang ipanalo ni Pangulong Bongbong Marcos. Natatandaan natin, nung nakaraang eleksyon, halos lahat naman ng kanyang inendorso ay natalo. Ngunit nakakapagtaka, siya po ay nananalo sa mga lugar na yon. So for instance po, hindi niya po kinampanya, hindi niya po inendorso si Joy Belmonte na tumatakbo bilang mayor ng Quezon City noong mga nung nakaraang eleksyon. Ngunit nanalo po siya dito. Noong um, ganun din po, no, sa iba't ibang mga bansa ay iba't ibang mga probinsya. Sa Quezon City na lang, talagang ang inendorso niya ay si uh, Mike Defensor. Okay? At si Castelo. Ngunit parehas po silang natalo. Lahat po ng congressmen uh, na inendorso niya sa Quezon City ay natalo. No? Kahit po ang Crisologo na inendorso niya sa first District ay natalo. Ngunit, ang nanalo lang po doon ay sa fourth District yata, o tama, sa sixth District rather. No? Doon po ang nanalo, konti lang nga ang lamang ng nanalong congressman doon. Ganun po sinasabi ko, no? Ngayon po, malalaman po natin kung talagang malaki ang tsansa ng, uh, ng mga kandidato ni Pangulong Marcos pagdating sa halalan na ito. Siya nga pala, no, itong oath-taking ng mga bagong miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas ay ginanap sa Diamond Hotel diyan sa Maynila. Ang Maynila ay sentro ng ating government. Okay? Ang sentro ng ating kapital ng bansang Pilipinas. Ang presidente nga po pala ng Pilipinas ay siya rin ang presidente ng Partido Federal ng Pilipinas. Ngunit tingin ko, nina, um, Nilalagay na niya ang kanyang anak, no, para humalili sa kanya bilang presidente ng Partido Federal ng Pilipinas. Okay, siya rin po ay national chairperson. Tinanong niya ang kanyang mga miyembro, no, ang kanyang kamiyembruhan na mag-organize at i-strengthen talaga ang organisasyon nila, no, para mag-prepare for the midterm elections. Meaning to say, talagang uh, go for the gold sila, no, para manalo sa darating na eleksyon. He also emphasized that the best way to do so is to provide the best service to the people. Kung ganon, huwag na kayong mangampanya. Magsilbi na lang kayo sa tao at sasabihin na ito po ang ginawa nyo. Alam niyo po ba na ang best trophy po talaga ng mga lingkod bayan ay makita nila na nag, nagsisilbi sa kanila ang mga inelect nila. I mean, these are their trophies, yung mga infrastructures, kumbaga. Infrastructures na nakikita naman natin na walang mga kurakot, walang corruption issues, kumbaga. Okay, katulad na lamang ng nagpapagawa tayo ng isang uh, pasilidad, no? Yung basketball court. Pero yung basketball court naman ay walang halong irregularidad. Mga kalsada, mga um, transportasyon, kumbaga, may mga polisiya na nakakatuwa naman talaga nung nakaraang uh, nung nakaraang mga panahon, no? Si Duterte, no? Imbes na isang taon, dalawang taon, tatlong taon, limang taon ng lisensya, ginawang sampung taon. Ako, yung lisensya ko ay sampung taon. Kumbaga. Pero maganda lang dito ay parang malinis, no, si Pangulong Bongbong Marcos. Hindi siya nagmumura, very diplomatic, very uh, very presidentiable kumbaga. Kaya lang inaakusahan siya na drug addict si uh, Pangulong Bongbong Marcos, no? Pero syempre, kung totoo yan, mapapatunayan yan na totoo. Pero kung mali yan, mapapatunayan ding mali yan. Okay? So sabi niya, magserbisyo lang tayo sa madlang people. Okay? Wala daw, no? Wala daw ibang gagawin, no? Yun lang daw ang gagawin nila. Magtrabaho sila, magsilbi sila, and then, syempre, we need, uh, they need to fight hard. Okay? There is no easy election, kumbaga. Tama din naman yun. Kasi naranasan din ni Pangulong Bongbong, Bongbong Marcos na matalo. Natalo siya bilang senador in the past, natalo siya bilang pangalawang pangulo in the past, pero yun pa din, no? Tumatayo, lumalaban. Marami kasing pera ito, no? Si Pangulong Bongbong Marcos. Ayun ang natutunan niya, no? Sa kanyang buhay ng mga nakaraang eleksyon. Okay, ang ang ano nun is they need to organize very well, that we have to be constant communication with one another, no, kasama ng kanyang anak.
So parang alam nila kung anong nangyayari at the very beginning, trabaho ito ng ating leadership, ng ating partido, ay magkakaroon tayo ng magandang plano, hindi lamang para sa nasyonal, kundi para sa lahat ng L G U, para sa lahat ng mga distrito ng mga congressmen na kasama natin. Ito, Partido Federal ng Pilipinas, ano bang plano nila? Gagawin bang federal government ang bansang Pilipinas? Mukhang nalilihis sila doon. Mukhang hindi yata ito ang gustong kahihinatnan ng Partido Federal ng Pilipinas in the past. Ngayon, parang gusto nila L G Us na, local, district. Okay? So sabi ni Marcos Junior na ating Pangulo ng Pilipinas, ang next move nila is to organize a steering committee and then forge alliances with different political parties. Ang pinagtataka natin dito, wala yung hugpong ng pagbabago na in the past, twenty twenty-two, ay talaga namang nililigawan ng mga national political parties. Pero nawala. Nawala yung gano'n, no? Eto, tandaan nyo to. Pag iyan nakabangon, ang hugpong ng pagbabago, mm, nandyan pa ang Partido Reforma, okay? Uh, ay talagang masasabi natin na baka ito ang umpisa ng pagkakalaban ng Pangulong Marcos at ni Vice President Sara Duterte. Okay? So sabi ng Pangulong Marcos, ang gusto niyang makaulis ang partido ng kanyang pinsan na ang Lakas N U C D. Ang partido ni Sotto, partido ni Danding Cojuangco, late Danding Cojuangco, ang N P C, Nationalist People's Coalition. Ang partido ng mga Villar, nabanggit diyan in the past, eh, no? Villar, no? National Party, uh, Nation, uh, Nacionalista Party at ang N U P, no? Nationalist Union of the Philippines. Okay? So yun, no? Uh, siyempre, siyem-, ang kailangan diyan ay yung House of Representatives. Uh, sa House of Representatives, hindi naman sila ang, ang ano talaga eh, ang majority party, no? Hindi in the, hindi katulad in the past ng political party ng Pangulo ng Pilipinas ay yun. Pero ito, Lakas N U C D. Kaya talagang gustong-gustong tumakbo ni, um, Martin Romualdez bilang Pangulo ng Pilipinas. Okay? So, ayun, magkakaroon lang sila ng arrangement, kumbaga. Sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko, ha. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, kaibigan, mag-subscribe ka naman. Para naman we can be able to maintain and sustain this channel. Maraming maraming sayo. Maraming maraming salamat sa iyo, idol. <laughs> Salamat guys. God bless you all.